Hello mga mamis, for today's video, meron pa pala ako hindi na-upload na video ng mga last Mother's Day na nahirapan talaga ako dito sa ano to, Russian tip na to. So ito na nga, 'di ba, ginanyang-ganyan ko pa. Kulay pink kasi yun nasa inspo eh. Tapos yung sa may pinakagitnang portion niya is parang mas makulay, kaya ganyan. Eh 'di ba, nilagay ko sa cling wrap pa. Tapos ayan, di, pinipe ko na. Wow, ang ganda ng labas niya, 'di ba? Tapos ayan, natapos ko na nga sa unang cupcake. I think tatlong cupcake yata yung gagawin ko ng ganyan doon sa ano, para sa flower bouquet. Tapos ito yung pangalawa. Kada pipe ko niyan, pinapahid ko siya para malinis. Kasi kapag hindi mo tinanggal yan, magbuo-buo. Tapos yung yan, mapapansin ninyo yung panghuli, 'di ba? Ang daming flower. Kasi pagtingin ko ng inspo, dapat pala dikit-dikit na madaming flower na magkasya, hindi yung maluwag lang kagaya ng unang ginawa ko. Kaya inulit ko siya, tinanggal ko ulit. Tapos ayan, ang putla na tuloy ng kulay niya. Hinayaan ko na, hindi ko na inulit. Dapat ganyan siya, masiksik yung kulay. Hindi ko kasi napansin kaagad, diba? So, ganyan, no. Ang hirap pa naman talagang gamitin ng mga piping tip na ganito. Tapos, napakagastos niya sa icing kasi nga, ayan, no. Kada pipe mo siya, pahid-pahid. Ito na yung outcome niya. Medyo okay naman na siya. Hindi ko na inulit kasi
Whipped cream lang gamit ko dyan, tapos naka-chilled muna siya bago ko ginamit.
So, yun lang. Paalam, ciao!